Hey, Sol! Very good si Sol. Kinain niya lahat ng kanyang S D N. Oo, very good. Ang oras ngayon ay mga twelve thirty ng gabi. At ito naman si Lolo Logan. Ay, hindi pa niya naubos yung food niya. Naglagay ako ng isa at kalahating takal nito ng, of course, S D N forty-two original. Ah, ayan, kinakain pa pala niya. Nauna lang si Sol kumain. Kintab ng coat mo ngayon na uh, kailangan lang suklayan para mawala yung mga dry hairs. Ano? Ano? Ba't mo ko tinutusok-tusok sa likod ko? Oo, alam ko. Naubos mo na yung pagkain mo. Oo, very good ka. Ah, very good ka. Laki-laki mo na daw, sabi ng mga tao sa Manalo K nine. Papanood ka doon nila palagi. Si Cesar, yung aming uh, coordinator sa ano, sa dog training. Oh, kinakain niya yung pagkain ni Logan. Lagot ka pag nakita ka ni Logan. So nagpunta si Logan, ay nandun, magpupoops yata. Magpupoops yata si Logan. Nagpunta doon. Saan si Logan? Punta nga doon. <laughs> Ayun. Ah, bantay sa lakay ka. Ah. Pati pagkain ni Lolo Logan, inuubos mo. Pero okay na kay Logan yon. Medyo ano nga, gusto ko ngang pabawasan ng food ni Logan ngayon kasi nung mga nakaraan nga, umiihi siya kung saan-saan. Feeling ko baka meron siyang sakit sa bato or U T I na. Dahil nga pagka nasa kulungan siya, ay hindi siya umiihi, pinipigilan niya yung sarili niya paglabas niya sa cage. Pagkatapos ng buong maghapon, tsaka pa lang siya iihi. Tas ang tagal-tagal niya umihi. Kaya ngayon, buti na lang at nasira itong cage ko. <laughs> Ewan ko na lang, natanggal yung mga welding o bigla na lang bumagsak. Eh, ang bigat-bigat nito. Kasi ano yan eh, stainless steel door, napakabigat. Buti hindi nahulog sa paa ko nung nahulog yan dito. Well, anyway, ayan, si Logan, as much as possible, hindi ko na siya kini-cage. Kaya pag pinapasok ko yung, uh, yung sasakyan, pinagsistay ko na lang siya dito. <clears throat> Hindi naman siya lumalabas ng, uh, ng kalsada. Basta sinabi ko na stay, kaya usually nandito lang siya. Tapos pinapasok ko na yung, yung mga sasakyan. Pero papaayos ko na lang itong uh, pintuan ng kulungan ko. Ewan ko ba, pangit yung pagkaka-welding. Hindi marunong siguro yung nag-welding nito. Ayun. Okay, so very good naman. Nagpoops lang si Logan pala doon. At si Sol, ayan po itsura ni Sol ngayon, no. O, sabi kasi ni Cesar nga kanina doon sa Manalo K nine, nagpunta ako sa Manalo Resort Hotel, napapanood daw niya si Sol. Naalala daw niya nung dumating si Sol, siya daw ang nag- nag-receive. Tinanggap niya tong si Sol. Kawawa nga daw. Siya yung nag-report sa akin dati na dumating yung aso na ano, na pinapaabangan ko sa kanila at puro garapata. Sobrang payat at puro garapata. Ayan si Sol.
Ayan. So binigyan nila, I think NexGard ba o Bravecto ang binigay nila. Tapos nawala naman yung mga garapata after a few days bago dalhin dito sa bahay. Nandun muna sa Manalo K nine yan ng mga almost one week siguro bago siya dalhin dito sa bahay. Ayan, ang lapad-lapad na niya. O, kaya yung mga tiga Manalo K nine tuwan-tuwa dahil sa transformation nitong si Sol. Ayan na. Sabi ni Logan, anong nangyari sa pagkain ko? Ba't kinain na naman ni Sol? Ayan, naku, naku, naku. Lakas, Sol. <laughs> Ano, oh, relax ka lang. Okay naman yung katawan ni Logan eh. Kasi pagka sumusobra naman yung kain niya, lumalapad siya masyado, hindi rin healthy yun. Lalo na senior dog siya. Alo, naku, anong ginagawa mo? Patay kang bata ka. O yan. Ang kulit kasi. Okay na yung kinain mo eh. Nasa ano na yon, yung pinakain ko sa kanya, mga six hundred grams. Lumalakas ang kain nito ngayon eh. Kasi ngayon umuulan, lumalamig ng panahon. Siguro mas lalong ganado kumain ng mga dogs kapag ka ganito, pagka malamig ang panahon. At ayan, magde-December na, November na kasi. Kaya siguro ano, kumbaga instinctively ay nagpo-put on sila ng weight. Kaya parang ano, parang nagugutuman pa itong si Sol. <laughs> Ayun lang, update natin dito sa dalawang ito, guys. Okay naman sila. Ito lang talaga si Lolo Logan eh. Wala tayong ano, ibang choice kundi ano, ma-anticipate na talaga. Uh, eventually, mawawala sa atin to si Logan kasi ang average lifespan lang naman ng mga Belgian Malinois is mga ten to twelve years. Eh ito, twelve years na. Pero hopefully, tumanda pa siya kahit mga fourteen or sixteen years. Ayoko rin naman tumanda yung aso na parang uugod-ugod na at nahihirapan na sa buhay. Okay na lang din na, uh, sila ay mamatay ng natural death out of old age habang malakas pa sila. Para sa akin, ayoko na na naghihirap na yung aso. Of course, malungkot yun. Talaga malulungkot talaga ako pag mamatay si Logan. Pero ayoko rin makita na ano, tatanda siya masyado na hindi na niya, hindi na siya masaya sa buhay niya dahil sa paghihirap niya, dahil sa sobrang katandaan. Ano? Pero sa lagay niya ngayon, twelve years old, siguro dahil na nga rin sa S D N forty-two, very healthy ang kinakain niya. Walang mga supplements, vitamins, walang binibigay na kahit ano kasi kompleto na yung S D N. Kompleto na yun sa vitamins at lahat ng kailangan ng isang aso para maging healthy. Kaya sobrang sigla pa rin naman niya at twelve years old. Ayan, senior dog. Oh, ang dami ng puting buhok. Oh, pareho kami. Oh, ayan. Okay, si Sol ay pumanik na naman doon. Yun lang guys ang aking uh, update ngayon. Gusto ko lang uh, i-update kayo dito sa dalawa nating aso dito. Si Freddy's nandun sa baba. Hindi ko na ma-video muna ngayon.